Boss, nag-install kami nung nakaraan.
Oh,
1 HP lang, pero ang haba ng piping, umabot ng 70 feet.
Oh.
Wala kayong problema yon?
Yan ang gusto ko sa installer, hindi yung banat ka ng banat eh. Ganito yan, mga KaPreon, ha? Base sa iyong explanation, base sa iyong pagka-measure sa inspection ay 1 HP, tapos yung pipe length niya is 70 feet. Ang tanong mo, may apekto ba? Pwede ba? Natural, pag tinanong ng manufacturer niya, kahit na anong brand yan, sasabihin, "Hindi pwede yan! Mawawala yung warranty niyan!"
<laughs> Agoy!
Agay, natural, aba, alangan naman sasabihin natin yan sa mga manufacturers. Sa totoo lang, mga KaPreon, yan ang realidad natin. Pero ang trabaho natin, kasi sabi mo ha, 70 feet, walang ibang paglalagyan na mas malapit. Yung back to back, wala talaga may common location ng ECCU. Natural, mahaba. Eh kung hindi natin gagawa ng remedyo yan, di hindi sila mai-airconan.
Boss, ayan na naman yung remedyo mo, boss. Pangkupong-kupong na naman.
<laughs> Natural, wag mo rin sasabihin kay manufacturer, kay anong brand yan. "Boss! Ay, ito 1 HP, 70 feet. Pwede ba yan?" Natural, sabi, "Hindi pwede!" <laughs> Wala ka ng trabaho, wala ka ng sideline. O, di ba? Ganito yan, KaPreon. Atin-atin lang, ha? Huwag mo sasabihin sa manufacturer, ha? At huwag mo rin ilalagay sa service report na 1 HP, 70 feet, ha? <laughs> Ano ang gagawin mo para magkaroon ng proteksyon? Yung compressor, yung brand ng aircon na kinakabit mo. Yeah. Ito yan, mga KaPreon, ha? Vertical riser. Kahit na ang unit mo hindi nasa taas, kahit na ang distansya indoor to outdoor 1 meter, halos ganyan lang, pero mahaba, maglagay ka ng vertical riser. Pinaliwanag na natin kung ano ang trabaho ng vertical riser. Pangalawa, magdagdag ka ng compressor refrigeration oil. Pangatlo, natural, mahaba. Base sa iyong inspection, yung capacity niya sa room na iyong paglalagyan ay 1 HP. Pero dahil sa haba ng refrigerant piping, magkakaroon ng loss. Yung cooling efficiency magkakaroon ng loss dahil doon sa travel ng refrigerant. Okay. Anong gagawin mo?
Natural, yung 1 HP, gawin mo ng 1.5. Ha? Okay, kasi ganito yan, di ba? Pag kinabit mo, sasabihin mo, eh ako yung customer mo. Tapos hindi malamig. Tatawagan kita, "Oh, bakit hindi ito lumalamig?" "Di ba sabi mo, sir, 1 HP?" <laughs> Pambihira, hindi ko alam yan. Ang sabi ko,
<laughs> Patakin ako, boss.
<laughs> Di ba? So, dapat, alam mo yung, kuwan, alam mo yung mga remedy na dapat mong gagawin. Kasi nga, si customer, kaya nagpapa-aircon yan para lumamig.
At malamigan.
Yes, tapos, porke sinabi niyang 1 HP, ikaw naman, 1 HP nilagay mo, pero ang haba ng piping. Tapos, nung umandar na, hindi lumamig ng husto dahil magkakaroon ng loss dahil sa piping, yung pipe length niya, yung refrigerant niya, magkakaroon ng loss, yung cooling efficiency. So, iyan yan, mga kapreon. Yan ang gusto ko, mga kapreon, sa mga technicians. Yung nagtatanong, marami kasi diyan, kunwari lang na nagmamarunong eh, naggagaling-galingan lang eh. Mayroon kasi tayo attitude na pag medyo kinukorek, masama ang pakiramdam, sumasakit ang loob. Eh dapat, kapreon, matuto kang magtanong at matuto kang turuan. Tandaan mo ito, kapreon, ha? Pag ang puso mo hindi marunong turuan, hindi tumatanggap ng turo ng iba 100%, matagal kang matuto. Pero pag ikaw, pag tinuturuan, hindi nagtatampo, at tinatanim mo sa iyong isipan, yung puso mo, ang tawag niyan ay teachable heart. Ibig sabihin, marunong kang turuan at 100% ang mga kapreon, hindi tatagal, gagaling kang technician. O, ganun lang ang buhay natin, kapreon, ha? Okay, salamat sa mga technicians na marunong tumanggap ng pagpapakumbaba. Okay. Paano, kapreon? Next topic ulit tayo. Salamat and God bless.